Aries, ang swerte ay kakampi ng mga mabilis kumilos. Kapag sinunod mo ang iyong lakas ng loob, lalapit sa iyo ang mga bagong oportunidad. Para sa two-digit number ay number seven at number nineteen. Para sa three-digit number ay number one, number zero, at number seven. Para sa six-number lotto ay number twelve, number twenty-five, number three, number sixteen, number thirty, at number thirty-three. Taurus. Tahimik ngunit siguradong swerte ang lumalapit sa iyo. Ang pasensya mo ay ginagantimpalaan ng mga pagkakataong biglaan pero makabuluhan. Para sa two-digit number ay number ten at number twenty-three. Para sa three-digit number ay number one, number five, at number two. Para sa six-number lotto ay number eight, number seventeen, number twenty-two, number twenty-six, number thirty-one, at number thirty-four. Gemini. Ang swerte ay nasa iyong galing sa pakikipag-ugnayan. Magugulat ka sa dami ng biyayang dadating dahil sa simpleng pag-uusap o koneksyon. Para sa two-digit number ay number six at number thirteen. Para sa three-digit number ay number three, number six, at number nine. Para sa six-number lotto ay number nine, number thirty-five, number eighteen, number twenty-five, number thirty, at number eleven. Cancer. Ang swerte ay konektado sa damdamin. Sa mga sandaling pinakikinggan mo ang kutob mo, lumalakas ang posibilidad ng magandang resulta. Para sa two-digit number ay number five at number twenty. Para sa three-digit number ay number two, number zero, at number five. Para sa six-number lotto ay number six, number fifteen, number twenty-four, number twenty-eight, number thirty-three, at number thirty-six. Leo, lumalakas ang enerhiya ng swerte kapag ikaw ay nasa sentro. Ipakita ang galing at tiwala sa sarili, may biyayang hatid ang liwanag mo. Para sa two-digit number ay number eleven at number twenty-one.
Para sa three-digit number ay number one, number one, at number zero. Para sa six-number lotto ay number four, number thirteen, number nineteen, number twenty-three, number thirty-two, at number thirty-five. Virgo, mas dumadami ang swerte kapag organisado ka. Panatilihin ang maayos na kilos, kahit maliit na hakbang ay maaaring humantong sa malaking gantimpala. Para sa two-digit number ay number eight at number eighteen. Para sa three-digit number ay number one, number eight, at number zero. Para sa six-number lotto ay number twenty-nine, number ten, number twenty, number twenty-six, number thirty-one, at number thirty-four. Libra, ang balanse sa emosyon at isip ang magdadala ng swerte. Kapag tahimik ang loob mo, mas dumadaloy ang tamang enerhiya sa paligid. Para sa two-digit number ay number nine at number fourteen. Para sa three-digit number ay number two, number four, at number one. Para sa six-number lotto ay number thirty-five, number eleven, number fifteen, number twenty-three, number thirty, at number thirty-six. Scorpio, ang swerte ay nasa kakayahan mong magdesisyon ng may tapang. Ang diretsyong hakbang mo ay magbubukas ng pinto ng tagumpay. Para sa two-digit number ay number four at number twelve. Para sa three-digit number ay number zero, number four, at number six. Para sa six-number lotto ay number eleven, number sixteen, number twenty, number twenty-eight, number thirty-four, at number thirty-six. Sagittarius, ang swerte mo ay madalas nakatago sa mga biglaang pangyayari. Maging alerto, may sorpresa na maaaring magbago ng takbo ng araw mo. Para sa two-digit number ay number twelve at number twenty-five. Para sa three-digit number ay number one, number two, at number five. Para sa six-number lotto ay number twenty-three, number fourteen, number twenty-nine, number twenty-seven, number thirty-two, at number forty-five.
Capricorn, ang sipag mo ang magnet ng swerte. Hindi man ito dumating agad, siguradong may gantimpala ang bawat pawis at sakripisyo. Para sa two-digit number ay number fourteen at number twenty-seven. Para sa three-digit number ay number two, number seven, at number three. Para sa six-number lotto ay number twenty-five, number twelve, number nineteen, number twenty-one, number thirty, at number thirty-three. Aquarius, ang swerte ay dumarating kapag hindi ka natatakot maging iba. Ang orihinal mong pananaw ang magdadala sa iyo sa kakaibang tagumpay. Para sa two-digit number ay number fifteen at number twenty-eight. Para sa three-digit number ay number one, number five, at number eight. Para sa six-number lotto ay number thirty-six, number ten, number seventeen, number twenty-five, number thirty-one, at number thirty-four. Pisces, ang swerte mo ay nakaangkla sa pananampalataya mo. Sa bawat panaginip at pangarap, may kasamang pahiwatig na dapat mong pansinin. Para sa two-digit number ay number three at number sixteen. Para sa three-digit number ay number one, number six, at number three. Para sa six-number lotto ay number nineteen, number thirty-two, number twenty, number twenty-three, number twenty-seven, at number forty.